Oh, ang inspiration namin syempre is yung seeing the smiles of the faces ng mga tao every day na every time na nagkakaroon kaming medical mission o kahit sa office, yung pag-ano, yun yung inspiration mo to do better.
Ginhawa at inspirasyon ang muling idinulot ng medical mission ng St. Gerard Charity Foundation sa Barangay Buting nitong linggo, Agosto 25, kasama ang mag-asawang Kuya Curlee at Ate Sarah Discaya. Bukod sa free medical check-up, libreng gamot, lab test, ECG, x-ray, medical equipment gaya ng saklay, tungkod, wheelchair, at dental ay mayroon ding wellness program tulad ng free haircut, massage, manicure, pedicure. Mayroon ding bakuna para sa mga alagang aso't pusa at libreng grocery packs. Nagpasalamat naman ang mga benepisyaryo sa handog na medical mission ng St. Gerard Charity Foundation.
Napakahalaga talaga sa mga ganitong medical mission ng barangay. Lalong-lalo na kay ma'am at kay kapitan. Napakabuti ang ginagawa nila para sa mga tao ng Barangay Buting. Medical mission nila na ginawa nila ngayon, napakahalaga sa mga tao. Talagang natutuwa kami lahat sa mga ano namin. Especially ito, ayan, ECG, medical. Salamat din kami. Talagang sana more pa gagawin nila sa mission na ito, medical mission.
Talaga po sa akin kasi po may ano na bigyan po ng wheelchair yung tito ko po. Maraming salamat po.
Nagpasalamat naman si Ate Sarah sa walang sawang sumusuporta at mainit na pagtanggap ng mga residenteng pumupunta sa kanilang medical mission.
Yes, so ang binigay natin sa Barangay Buting, the basic services na ino-offer din ng St. Gerard Charity Foundation. Yung libreng check-up, gamot, libreng pasalamin, dental, yung libreng wellness natin, yung masahe, yung haircut, tsaka yung manicure, pedicure. Tapos dinagdag, meron din kami dito yung patrol, dalawang patrol ang binigay namin dito sa Barangay Buting para magamit nila kasi maliliit ang eskinita dito sa Buting, no? So meron tayo patrol para makapasok sa mga eskinita natin. Sobrang nakakatuwa din na nakakatulog. Ang gaang sa loob, yung nakakatulog ka na ang isip mo is parang accomplished.
Dagdag pa ni Ate Sarah, ngiti ng mga tao ang patuloy na nagbibigay inspirasyon sa kanilang misyong makapaghatid ng pag-asa sa bawat taong kanilang natutulungan.
Oh, ang inspiration namin syempre is yung seeing the smiles of the faces ng mga tao every day na Every time na nagkakaroon kaming medical mission o kahit sa office, yung pag-ano, yun yung inspiration mo to do better.
Samantala, hindi lamang sa medical mission ang ibinibigay na serbisyo ng St. Gerard Charity Foundation dahil sinuportahan din nila ang graduation day ng Samahang Makakalikasan Incorporated sa kanilang Sining ng Pag-asa Art and Craft Workshop, kung saan nagpakita ng angking talento at pagkamalikhain ang mga persons with disability o PWD sa Barangay Buting pa rin. Nagpasalamat naman ang presidente ng Persons with Disability Association ng Barangay Buting na si Etherlyn Sanchez sa ibinigay na tulong ng mag-asawang Kuya Curlee at Ate Sarah Discaya.
Nakakatuwa na malaking tulong yung naibigay sa akin ng SGC sa ano pala po, sa mga gamit sa school tsaka sa grocery pack. Napakalaking bagay nito para sa aking mga miyembro.
Mahigit 15 na PW graduates beneficiaries ang nabigyan ng school supplies at grocery packs mula sa St. Gerard Charity Foundation. Nagpaabot din ng pasasalamat si Kapitan Marlon Servillon sa suportang ibinigay ng mag-asawang Discaya sa mga PW beneficiaries.
Maraming salamat po, St. Gerard, Ma'am Sarah and Sir Curlee, sa pagtulong po sa Barangay Buting.
Present din si St. Gerard Charity Foundation Head, Cap J.R. Samson, na nagbigay ng taos-pusong suporta sa PWD Artwork Graduation.
Actually, ito ay programa ng Barangay Buting sa pangunguna ni Cap Jig sa Servillon na yung makapagbigay ng programa sa mga PWD natin, yung artwork na ginawa nila. Four sessions pala to. So, ngayong araw ng kanilang graduation, nagpahatid si Ate Sarah Discaya ng grocery packs na pwede nilang maiuwi.
Ang Barangay Buting ang ika-16 na barangay sa Pasig City na natulungan ng St. Gerard Charity Foundation. Mark Arellano nag-uulat para sa BraboNews Nationwide.